Yes, para kay Judy Ann Santos, importante raw na life skill ang pagko-commute. Dapat ba na lahat ay matuto at marunong mag-commute? Ayan, so ang ibig sabihin nito, kasi may anak si Johan, di ba?
Oo, nagka-college na.
Pinag-jeep.
Pinag-jeep niya, tinuruan niyang mag-commute para daw matuto.
Oo.
Mag-jeep, mag-bus, 'di ba?
Correct.
Mag-jeep, mag-bus, ganon. Kahit may kotse sila, di ba?
Oo. Oo, kahit may kaya, 'di ba?
So, kahit may kaya, ang pagdedebatehan natin na ano, sang-ayon ba kayo sa ganito na anak ng isang artista, di ba?
Correct. Oo.
Oo.
Kailangan ng life skill ay dapat matutong mag-commute.
Oo.
Oo. Ba't parang natatawa ka?
Ang sa akin ay, maybe magtalo na kayo mga friendship na dalawa.
May Oh, 'yan.
<laughs>
Pero mamayang gabi, panoorin nila 9 PM tayo, sa Marisol Academy Tonight, 'di ba?
Oo, mamaya po 9 p.m. Correct.
Correct, yes!
Okey.
Oo, eto na.
Yes, 'di ba?
Yes.
Dapat talagang matuto ang mga bata na mag-commute para sa umpisa pa lang friendship kasi hindi naman lagi ang buhay ay laging nasa taas, nasa baba. Kumbaga marunong na silang mag-adjust sa buhay, maging matatag at hindi sila susunga-sunga kung ano ang mga daan, 'di ba? Yan, kaya yes na yes ako. Dapat talaga matutong mag-commute kasi hodang anak mayaman ka, may sasakyan ka, dapat matuto kang makipagbalyahan, makipag-unahan sa sasakyan. Ma-experience mo yung ganong bagay.
Wala namang problema sa matuto kang mag-commute. 'Di ba? Maganda nga matuto ka. Pero, depende sa sitwasyon 'yan.
Anong sitwasyon?
Kasi anak siya ng artista eh. Tapos very exposed sila sa social media.
Oo.
Alam na anak siya ni Judy Ann Santos.
Oh.
'Di ba? Parang medyo risky.
Ganon?
Oo, medyo risky kasi hindi ko naman sinasabi lahat ng tao masama, 'di ba? Pero realidad naman 'yan na parang medyo delikado para sa akin na, ay, anak ni Judy Ann Santos 'yan.
Hmm.
Baka Judy Ann Santos, Ryan Agoncillo.
Anak ni Ryan Agoncillo.
Eh baka naman ano, may mga taong hindi mo makontrol, may mga taong bad, baka mapasama yung bata na alam na anak siya ni Judy Ann at saka ni Ryan. Yun, parang medyo ano lang ako doon na ano, parang baka medyo delikado ng kaunti.
Ganon?
Oo.
Pero iba pa rin siyempre kung may train ka na halimbawa ano, kasi yung iba nga parang gusto ma-experience na sumakay sa MRT, LRT, yung ma-experience na malaman nila kung saan yung bawat station, gano'n din sa mga dandaan para hindi ka naliligaw.
Mm.
Kasi kung lagi kang sakay ng sakay sa kotse, sakay ka ng sakay sa mga private na sasakyan, parang wala kang sense of direction, hindi ka matututo, yun.
Mm.
At bilang bahagi ng paglaki mo, dapat matikman mo rin ang mga hirap para matuto kang magsikap, hindi puro ginhawa.
Mm.
Yun.
Pero okey lang siguro yun kung sasakay siya ng jeep, pero nandiyan sila Juday at saka si Ryan nakakotse.
O di pinagkaguluhan sila.
Hindi, nakakotse.
Hmm.
Susubaybayan yung pagsakay para safe, gano'n.
Ganon?
<laughs> 'Di ba? Yung iba naman, natututong mag-commute 'pag nasa ibang bansa kasi feeling nila mas safe doon. Tsaka mas walang traffic, Mas hindi mainit, gano'n.
Ay, hindi naman yung kumbaga nandiyan naman ang kapulisan natin, kumbaga ano, 'di ba?
Oo.
Siyempre hindi naman palaging ano, kahit saang lugar nandoon yung delikado minsan, parang gano'n, yun.
Mm.
Actually, parehas naman kayo may mga punto, mga friendship.
Tuwang-tuwa ka naman sa maybe mo 'no?
<laughs>
Oo.
Oh, go.
Pero totoo naman na parang siyempre kami, bago namin ba sila Juday tsaka si Raya, narating nila yung narating nila ngayon dahil pinaghirapan nila. Na parang ang gusto rin naman siguro nila na may experience nila yung mga anak nila yung buhay ordinary na parang hindi lang nakadepende sa kanila.
Mm, mm.
Para may experience nila, ay ma, pa, ganyan pala ang buhay ng ganun, ganun, ganun pa, ganun, ganun, ganun pala, di ba? Parang sa, yes, maganda, kagaya ni Aga Muhlach. Si Aga Muhlach, ganon katipid sa kanyang mga anak. Nasabi nga niya, hindi niya pinapagamit yung kotse. Pinagko-commute din niya. Nung na-interview namin siya, nung buhay pa si Manay Ethel.
Oo.
Di ba? Sa, para matuto ka training, di ba?
Training talaga.
Yung training ground din nila para alam, ay, naghirap kami. Hindi lang kami umasa sa mga magulang namin porque artista, mayaman, hindi. Pero eto naman sa kabilang banda, yung kay Friendship Mildred, tama nga naman na, kasi minsan yung iba naman sasabihin, ay, anak niya ng artista, ay, ba't pinag-jeep lang? Alam mo naman yung mga mapanghusga yung mga tao na parang gano'n, parang, oh, na, ay, anak niya ng mga artista, ops, pwede, hold upin natin, kidnapin natin, para may pera tayo.
Gano'n?
Yun naman yung punto niya.
Talaga.
Pero both ay may punto.
Oo.
Kaya wala akong dapat na i-ano sa inyo, kanya-kanyang opinion. Very good opinion kayong dalawa, mga friendship.
Oh, so anong yung mga ano natin?
So,